Yes, mga kapaksiw, andito po yung tatay ko. Andito po ako. Andito po yung tatay ko kasi kinuha ko po siya ng aking anak last night dahil po hindi siya makalakad, sumasakit yung kanyang buto at saka hanggang dito sa may singit dahil sa kanyang katandaan na po. Ayun, mga kapaksiw, ang tatay ko, may edad na 94 years old, mag-running to 95 na siya. Ayun, mga kapaksiw, kaya nga hindi po namin siya pinabayaan kasi gusto po namin na humaba pa yung kanyang buhay. Kaya yan, mga kapaksiw, kitang-kita niyo ang tatay ko, mag 95 years old na po yan. Ayan. Smile, tatay, smile. <laughs> Ay, mga kapaksiw, minsan malungkot kami.
Tatay, oh.
<laughs> Minsan malungkot.
Tatay, kubukig ilok.
<laughs> Minsan may palabiro siya, minsan kaya lang may pagkamasungit siya, maarte siya. At saka masilan siya, mga kapaksiw, ayaw niya yung ibang taong may palabas-pasok sa loob ng bahay. Kaya alam niyo, mga kapaksiw, <laughs>
Tatay, oh.
Ayaw niya na nalaglag na pagkain.
Ayaw niya yung mga pagkain na walang takip. Ayaw niya ng mga pagkain na nalalaglag tapos ibigay mo sa kanya, never niya tanggapin yan.
Naka-plastic pa.
Oo, kahit naka-plastic po yung pagkain, kapag nalaglag yung pagkain kahit naka-plastic pa, wag na wag niyo na po ibigay sa kanya, hindi po niya yan tatanggapin. Alam niyo, mga kapaksiw, simulat sapul po talaga nakilala ko ang tatay ko. Bilang tatay ko ay napakasilan po talaga siya. Alam niyo, mga kapaksiw, nung time na nandun po kami sa kabukiran, siya po yung pinakamayaman doon sa bukid. Kasi yung aming kabukiran po yun ay may ginto. Ngunit hindi po namin na-harvest lahat yun kasi sa dami ng mga NPA. At kami lahat ay nagiging NPA nung araw. Pero hindi po namin yun pinagtagumpayan. O baga, lumikas po kami doon sa kabukiran upang umalis kami doon sa masalimuot na buhay. Kasi hindi naman po natin kayang gawan ng paraan yan. Kapag ikaw ay pumasok sa mga ganong bagay, ay ang lahat ng mga masama ay kaya mong gawin. Yes, mga kapaksiw, ha? Ngayong araw na to ay aalis ang tatay ko, uuwi na siya ng Cavite. Ngunit nagsalawahan po kami dahil nga medyo hindi pa maganda ang panahon at may dadating pang bagyo, kaya pinipigilan namin siya. Kaya lang sa kasungitan niya at saka hindi siya talagang makinig sa amin, ay mamaya daw ay aalis na po siya. Uuwi na raw po siya sa Cavite. Ayan, mga kapaksiw. Nakita niyo po yung tungkod ng tatay ko. O, ayan, tungkod po yan niya. Kaya yun ang dadalhin niya mamaya pauwi doon. Pagdating naman doon sa Cavite, mga kapaksiw, wala po siyang kasama.
Nag-iisa lang po siya dun sa bahay ko. Wala po siyang kasama kahit isa pong kasama. Paano po niya maitaguyod ang sarili niya? Lalong-lalo na sa pagkain, lalong-lalo na sa pag-asikaso sa kanya kung sakaling magkaroon siya ng problema, magkaroon po siya ng mabigat na suliranin, mabigat na karamdaman, hindi po niya maitayo ang sarili niya. Sino po ang mag-aalaga niya? Yun po yung naging palaisipan namin. Ngunit hindi po namin inalantala yan kasi po siya po ay isang taong makulit. Pero kaya naman po niyang tumayo sa sarili niyang paa. Kaya mga kapagsiw ha, imagine natin 95 years old running na ang tatay ko, ngunit hanggang sa ngayon ay gusto niyang mag-solo. Gusto niyang mag-isa at gusto niyang mamuhay ng walang kasama. Kaya mga kapaksiw, alam niyo, kung alam niyo lang talaga mga kapaksiw, ano, ang hirap po talagang naging kalagayan namin. Kasi ang tatay ko gustong mag-solo. Kahit gusto namin siyang kunin, ayaw niya po. Kasi gusto lang daw niya doon sa Cavite, mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw,
Wala, be. Wala di ka chinilas dala.
Wala na.
Pangutanon ka nako.
Oh.
Kung dugay pang imong kinabuhi, unsa may imong buhaton?
Ano may buhat ng puli? Kalingog lingkod.
<laughs> Maglingkod lang?
Lingkod lang nila makatrabaho.
Unya, sa imong paminaw karon, taas pa ang imong kinabuhi.
Ang lang, Sige lingkod, may lang na mo hatag pagkaon.
<laughs>
Pag way mo hatag pagkaon na, patay.
Ayan mga kapaksiw, in-interview ko tatay ko ha, sa Visayan term.
Ha?
Kung sakali ko daw siya magkaroon ng mahabang buhay, ano ba ang dapat niyang gawin? Sabi niya, upo lang daw siya.
So, kapag taas buhay, wala na kayo nakaon. Mubo na kayo yan.
<laughs>
Hindi na mataas kung wala na ipakaon.
Grabe mga kapaksiw.
Oh, sige na magkadaot ang tiyan mo, panupas mo naman. Magsakit na may mong tiyan, sige. Karon din niagi na ako, sige gutom. Akong gibati, kini man, no.
Oh, di ka kasi kumakain, tay.
Kunya, Busingot nila eh.
Acid yun, tay. Acid.
Ha?
Acid.
Dili, mawa man.
Kaya nga, acid nga yan.
Basta sakto kaon, mawa. O kanang mag-uutan ko, kanang isubag na ko ginununan nga paksiw. O niya mag-uutan ko, batong sari-sari, 15. Datan, okra, batong, kalbasa, o kapay isa, taong.
Ayan, mga kapaksiw.
Nga, palitan ko lang lagay. Kanang tinangkong, kanang puti.
Yes, kwento niya.
Ako nang utanon, subakan ako, paksiw, sabaw. Ara busugan ako, di na mo balik. Wala na, kung na magabot na rin kabusog dire. Pero gutom ko, dali-dali ini tubig.
Magsakit ako kuto-kuto, hasta tiil ko, murag nagbasa, pero wa di ay,
Si Kuya Junior.
Murag na tubig.
Nagunit ko sa kamera, iya kong si Kuya ito na akong kamot, di ang kamera si Kuya Guyong, lagot kay ko eh.
Oo. Wala, hindi paabot sa tiguang day.
Yan, oh, wala na lang gipaabot sa tiguang, kundi kamatayo na lang daw.
Oo, kumatayo na lang. Kung mukaon, malangan. Ang depensa, kundi na mukaon.
Yes, mga kapagsiw, ha?
Patay na dyan.
Ang kwento ng tatay ko, kung ano ang gagawin niya kapag siya ay
Wala lang.
humaba pa ang buhay niya. Kasi sa edad niya 94, sabi niya, parang hindi pa raw siya mamamatay, mahaba pa buhay niya. <laughs>
Kung buhay magbigay pa kaon, patay.
Pero kung wala daw magbigay sa kanyang pagkain, mamamatay na raw siya. Mabuti na lang, mayroon na nagbibigay sa kanya
Pero nalamay kaon, di pagi kong matay.
Oh, yes, mga kapagsiw! Yan po ang tangi nating mensahe sa gabing ito. Love your parents kasi kapag ang tatay at ang nanay ay mawala sa iyo, ay hanap-hanapin niyo po.
Mukaon mo ko. Mukaon pa man.
Alam niyo, mga kapagsiw, ang tatay ko, ang mama ko nawala noong 2012, ano, 2014, almost 10 years na siyang namayapa. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin siya, mga kapagsiw. Kaya alam niyo, mga kapagsiw, mamahalin natin ang ating mga magulang. Kasi po, yun po ang magulang natin. Kahit gaano po kahirap, kahit gaano po kahirap ng buhay, kapag ang magulang ay bigyan niyo ng pansin at atensyon, luluwag ang buhay natin, mga kapagsiw. Totoo po yun.
Mali na ko.
Kasi po, yun po yung aking naranasan sa buhay ko. Kahit ano po yung problema, kahit siniraan na niya ako, kahit pinagalitan niya na ako, kahit anong gawin niya sa akin, malaitin niya na ako, siya pa rin nanatili sa buhay ko at puso ko kasi magulang ko siya, minahal ko siya hanggang wakas ng kanyang buhay. Kaya mga kapaksiw, ayan ang tatay.
So, ang tao. Doon ay tao mag-edad 135 day sa Cebu.
Yeah.
Mulakaw pa, mubasa pa gyud.
Oh, di ba?
Pero ang iyang kahimtang mayaman. Ang iyang anak nga lag-ikot.
<laughs>
O nga lag-ikot. Mo sinusportar niya. Na nga lagaysay. Gitiro bitaw sa Bisaya, basahon.
Mga kapaksiw.
115.
Ayan ang tatay ko. Mamaya, ihahatid ko na yan siya doon sa Mandaluyong.
Kaya kay kami kaliwata kay ako nga mahan namatay 93 man.
Parang papuntang Cavite.
Masig mula ba pa ko. Kaya akong maguwang patay naman sa manghod ko.
Yeah.
O ako na lang usa nabilin.
Kwento niya, ang tatay daw niya ay namatay 93 years old. Kaya baka daw siya ay lalampasan pa daw niya kasi nasa 94 na siya. Running to 95 na siya, mga kapaksiw. Kaya maari nga talaga, mga kapaksiw, ay lalampasan pa ng tatay ko. Di ba?
Oh, kalina. Kung wala ka, kung wala ka, di, patay na.
Silip. Bless Lolo.
Oh, sa paghatag sa portal.
Ah. Yes, mga kapaksiw, pag ako daw namatay, patay na silang lahat. Sabi ng tatay ko.
Tugay ako namatay.
Matagal na raw siya namatay.
Damay kami.
Di pa mo kumatay ba? Basta nalikaon.
Ito, hindi ka mamamatay.
Di ko.
Ay, Diyos ko, mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw. Alam nyo, sa biro-biro lang natin dinadaan yung lungkot.
Di ba bagikan ko rin araniwangan ako. Oh, na-kondisyon mga akong ginawa.
Kaya na.
Kaon gulay.
Ano lang?
Kaon gulay.
Wala na. Prito lang.
Murag liburot akong tiyan.
Ligo pa.
Nawa ako.
Huwag ka na maligo, kakarating mo lang.
Pero gutuman nga ko mubalik.
Kaya nga.
Kung gutuman ko mubalik ni. Mo na bisag tubig init lang, makainom lang ko.
Tsaka,
Wala mo na nga.
Tsaka, kwento yan ng tatay ko, mga kapaksiw. Grabe, no? Ganyan ang tatay ko pag nasimulan ng kwento, kwento na lang siya ng kwento. Kaya, mga kapaksiw, salamat sa inyong panonood sa aming YouTube channel. Ito po ay binabahagi ko kapag kayo ay may magulang, ay kailangan yung mahalin. Minsan, sumasama nga naman ang loob natin mga anak. Kapag kahit anong turing nating mabuti sa kanila, kapag sila ay hindi nabigyan ng maayos, grabe mga kapaksiw, lalo-lalo sa tatay ko, napakasungit po nito.
Kung naigatas na ko, sa kadlaw katulo ko inom.
Sa totoo lang. Napasungit na maarte pa, masilan pa. Grabe mga kapagsaw, pero wala tayong magagawa. Siya po yung aking ama. Kaya mamahalin natin. Kaya ganun po kayo, sana po. Kaya thank you very much sa inyong panonood sa aking video. God bless us and bye!